Ibinahagi nga ni Ruffa Gutierrez ang last moment bago tuluyang magpaalam kay Alexa. Si Alexa nga ay may acute lymphoblastic leukemia. Pitong buwan nga raw itong nilabanan. Ramdam nga sa mga iyak ng anak na nangungulila sa kanilang ina. Malalaki na nga kasi ito at may isip na. Lalo na dalawang babae pa ito ay talagang makananay nga silang dalawa. Kaya talagang nagpapalakas ng loob itong si Elvis para sa dalawang prinsesa nila ni Alexa. Sina Helen Gamboa makikita rin sa video na nakiramay at kasama si Annabel Rama. Pati nga si Iya Villana ay nakapunta sa huling gabi. Ang pinaka-emosyonal nga ang last night dahil nandito ang lahat ng eulogy at message ng mga mahal sa buhay ni Alexa. Kaya napuno talaga ng iyakan ang gabing ito. Ang magkapatid na Lorin at Venice hindi mapigilang magpunas ng kanilang mga luha dahil sa mga nagsasalita sa harapan. Napakarami nga ang nagbigay ng eulogy para kay Alexa. Sobrang sakit nga lalo na close din ang mga anak ni Ruffa dito. Hanggang sa huli, hindi pinabayaan si Alexa ng Gutierrez family. Palaging nakaalalay. Sabi ni Ruffa, "It has been six days since you left us and we have been missing you every single day. Not a minute goes by when we don't think of you. Rest in paradise, my beloved sister. You will forever be in our thoughts and our hearts. Until we meet again, Lex."
Ang mga kapatid, pinsan at kamag-anak ni Alexa Gutierrez sa Uichico side of family, may kanya-kanya ring binigay na message. Hindi raw mapapalitan ang isang Alexa. Ang kuya nga raw ni Alexa ang sobrang nalungkot din. Sabi, "Hi Sasa. Ever since you left, your kuya wakes up super early in the morning just to read all your messages. He cries in silent, and when I wake up, he tells me a funny story about you. He hated how you used to boss him around, but he misses all your utos. It's hard to see your kuya like this, but this makes me love him more. You are irreplaceable. We will miss you every day." Isang napakabait na ina, asawa, anak, kapatid, kaibigan si Alexa. Ang tatay ni Alexa na si Joel Uichico, hangang-hanga sa anak kahit ilang buwang may sakit, nagpakatatag at napakatapang daw nito. Kaya nga sa ilang buwang pakikipaglaban sa sakit, tiwala ang family niya. May ibang plano nga ang Panginoon at nagtitiwala sila dito dahil na rin sa sobrang faith ng kanilang family, lalo na si Alexa. Marami ngang naiwang kapatid si Alexa Gutierrez. Marami nga ang nasaktan sa kanyang pagkawala. Pero mas lalo ngang nasaktan ang asawang si Elvis. Kasama niya sa ups and downs. At ngayon nga mag-isa na lang kasama ang dalawang anak. Pero forever in his heart naman si Alexa na talagang mag-isa na nga itataguyod ang mga anak sa tulong ng mga naiwang words at memories ni Alexa.
Si Ruffa nonstop din ang iyak sa huling moment na ito. Hindi mapigilan ang bawat luha sa bawat salita ng kanilang family. Lahat emosyonal sa huling moment. Ang pagpapaalam kay Alexa sobrang painful, lalo ng kapatid niya. Sabi, I'm scared, worried. It pains me that you're no longer here. I love you with all my hearts, Lex, till we meet again. Marami ang nagmamahal sa'yo, Elvis. Tutulong at mag-aalalay sa'yo sa pagpapalaki nyo sa dalawang anak nyo ni Alexa.